Mga ka-hunters, kamusta ang ating pong barya ngayon? Ay itong mga sentimo, isang sentimo. Naalala niyo po ba ang baryang ito? Napakaliit nito eh. Ayan siya, oh. Yung portrait nito ay si Lapu-Lapu, no? Isang bayani. Ayan. Pakita lang natin muna sa inyo, no? Ayan ang ating example ngayon. Ibibigay natin kung magkano na kaya ang halaga nito sa ngayon. Itong mga sentimo na ito ay noong mga taong 1969, ano? Yan, makikita nyo naman sa kanyang reverse, 1969, at itong isa naman ay 1968. Ito po ay mga uncirculated. Kasi kung mapapansin nyo, eh, maganda pa ang kondisyon, no? Ayan siya. Kaya lang itong mga gantong barya ay aluminum kasi ito eh. Kahit uncirculated yan, kung na-stock mo ng matagal sa iyong alkansya, magkakaroon yan ng parang yung mga puti-puti or kalawang sa mga aluminum, no? Ayan. So, titignan natin ngayon sa n.numista.com kung magkano na ba ang halaga ng isang sentimo. Ayan. Sa ngayon, no? Yung halaga na binibigay ng mga kolektor or mga numismatic. Ayan, no? Aluminum yung kanyang composition eh, mga hunters. Pwede nyo rin tignan, no? Kung para matuto kayong tumingin sa n.numista.com sa Google. Ayan. So sa uncirculated condition, mga hunters, ay merong 38 pesos, sa 26. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan yung mga year, no? 1967, 1968, 69. May ano doon, merong 74. Eh, ayan. 1974. No? Okay na yung value, no? Mula sa isang sentimo, naging 25 pesos na. Ang mahal dito yung 1974 na proof coin. 1.1% kasi 10,000 lang yung mintage. Ayan ang medyo mahal dyan. Kung meron kayong ganyan, abay, tignan nyo, baka proof coin ang inyong hawak dito sa mga Lapu-Lapu 1 sentimo na ito. No? Pwede nyo yung ipagbili kung marami kayong gano'n, no? Baka marami kayong hawak. O kung gusto nyo, i-collect nyo lang para meron kayong koleksyon. Kasi mahirap na po makakuha nitong mga ganito ngayon. Yan po ang ating impormasyon ngayon, mga ka-hunters. Maraming salamat, no? Ayan, keep hunting lang at aral-aral tayo sa mga koleksyon. Kasi sa mga barya nakaukit ang kasaysayan, no, mga hunters. Kasaysayan ng Pilipinas. Ayan, mag-iwan kayo ng komento kung anong masasabi nyo sa ating barya ngayon. Isang sentimo, maganda na ang value, lalong-lalo na yung 1974 na proof coin. God bless po.